Po sa inyong lahat mga kapursigido at kasiklista at katima pursigido, nandito po tayo ngayon sa Cora Vergel. Ito po yung ano nila, sugbahan. Ito po yung ihawan nila. At meron din po sariling lababo. Ito po, mayroon din CR sila. Habang nag-ihaw tayo, pwede na tayo na magkape. Ayan po. Yan, pwede tayo mag-chill-chill. Tapos may ano din po sila, duyan o hamak. Kaya pwede po tayo pwede tayo mag-ihaw dito. Kahit ano po, kahit anong occasions ay welcome po kayo dito sa Cora Vergel. At napakainam po ay magpa-reserve po kayo para po maano po, ma-occupy po kayo. Meron sila mga kubo. Ito, ang ganda po ng kanilang mga kubo. Po, ganda. Ito, kubo ni Nonoy. Ito, napakaganda po ng kanilang mga kubo. Yun po. Yun, para sa isang pamilya, pwede po yun. Yun. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Yun po ang playground. May mga kubo po sila dito. Dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bali 8 po yung ano nila dito. Kubo. At saka meron din po mga playground para sa mga bata. Ito po yung mga ano natin, mga meeting hall. Pwede po natin mga event. Pwede po tayo dito mag-ano mga kaibigan. Kaya explore po natin. Ang ganda po ng Cora Vergel. Dito po yan matatagpuan sa Barosong Tigbauan, Iloilo. Maraming salamat po sa inyong lahat at napaka ano po, napaka humble at saka napaka bait po ng ni ma'am at pinaunlakan niya po tayo dito. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat.
Di bali mo na ni sa subong magwang nga to.
Ayun po, meron din po silang mga video okay. Ayun po mga kaibigan.